Tuwing 1 at 2 ng Nobyembre ay inaalala ng mga Pilipino ang mga mahal sa buhay na namayapa na. Isa itong mahalagang okasyon kung saan nagsasama-sama ang mga magpapamilya para dumalaw sa mga sementeryo at mag-alay ng panalangin para sa kanilang mga kaluluwa. Bilang paggalang sa ating mga yumao, naghanda ang PNA Headlines ng mga kwentong nagpapaliwanag sa ilang mga tradisyong nakagisnan natin at isinasagawa tuwing Undas. Mahalagang okasyon para sa mga Pilipino ang Undas bilang panahon para alalahanin ang mga yumao nating mahal sa buhay. Sa kabila ng pandemya at pagsulong ng teknolohiya, nananatili ang mga tradisyong nagbibigay galang sa kanila. Sa ulat ni Benj Bondoc, balikan natin ang kahulugan ng Undas at ang kahalagahan ng paggunita nito para sa mga Pinoy.
Tuwing una at ikalawang araw ng Nobyembre o panahon ng Undas, inaalala ng mga Pilipino ang mga pumanaw na mahal sa buhay. Sinasabing ang Undas ay halaw sa pista ng mga Espanyol na Dia de los Todos los Santos. Ang unang araw ng Nobyembre ay tinatawag na All Saints Day o kilala rin sa tawag na Todos los Santos. Sa tradisyong Katoliko, ito ang araw na nakaalaan sa pagbibigay galang sa lahat ng namayapang santo, martir at banal, kabilang ang mga walang tiyak na araw ng pista. Para naman sa lahat ng kaluluwa ang paggunita ng Araw ng mga Kaluluwa o All Souls Day.
Ang sabi nga, ano, isang kasabihan, death ends a physical life, but it does not end a relationship. So, kaya ang tawag natin doon, Communion of Saints. Communion of Saints meaning there are among us members of the church who are in heaven, there are among us who are preparing for heaven in purgatory, and those among us who are here in this world journeying towards the end, which is death. But death is not the end, because we know that death is just a door through which we pass so that we can enter into life, into eternal life. Kaya for me, the best way really is prayer. Praying for the faithful departed, praying for our families.
Bago ang Undas, sama-samang naglilinis at minsay nagdedekorasyon ang magpapamilya sa mga puntod ng kanilang mga yumao. Pagdating ng Nobyembre 1, nagkikita ang magkakapamilya sa mga sementeryo para magdasal, magtirik ng kandila at mag-alay ng bulaklak. May ilang nag-aalay din ng pagkain, insenso at iba pang uri ng regalo sa mga namayapang kamag-anak. May mga pamilya ding nagpapamisa para sa kaluluwa ng mga namayapang mahal sa buhay. Samantala, bagamat walang itinuturing na undas sa mga Muslim, Pinahihintulutan at itinuturing na kapuri-puri ang pagdarasal para sa kanilang mga yumao nang naaayon sa turo ng Islam. Sa ilang Filipino-Chinese naman, pinaghahalo ang mga tradisyong Chinese at Katoliko sa kanilang pagbibigay galang sa mga namatay. May mga Pilipinong nagbi-vigil sa mga sementeryo sa panahon ng Undas. Ang ilan naman, mas pinipiling dumalaw sa mga sementeryo tuwing 2 ng Nobyembre upang maiwasan na rin ang siksikan ng maraming tao tuwing November 1. Sakaling hindi nakadalaw sa buong panahon ng Undas, nagtitirik ang ilang Pinoy ng kandila sa harap ng kanilang mga pinto o bahay o maging sa altar. Ito ay bilang pagpapakita ng patuloy na pag-alala sa mga namayapang kaanak. Noong 2020, sa kasagsagan ng pandemya ng COVID-19 ay kumalma ang selebrasyon ng Undas nang ipinagbawal ang pagdalaw sa mga sementeryo upang maiwasan ang siksikan ng maraming tao. Dahil dito, nauso ang virtual na paggunita ng Undas tulad ng online mass, pagpapadasal sa social media at pag-aalay ng virtual candles at mga bulaklak. Nito lamang nakaraang taon nang magsimulang luwagan ang mga restriksyon at payagan ng mga tao na magpunta sa mga sementeryo upang ipagdiwang ang Undas.
Siguro dahil yung mga tao ay nagkakaroon na rin ng ibang paraan para gunitain ang kanilang yumao. For example, for some people, they go ahead, no? Hindi sa November 1 or 2, but they go, 30 or 30, even before that, no? 31 and other times na they will visit their faithful departed. Pangalawa, siguro ang iba naman ay talagang nakakalimot na. Hindi natin alam, no? Pero tingin ko hindi dapat mawala yung tradisyong ito na panalangin para sa mga yumao. Either in the church, pamisa, in your own personal prayer time, rosary and other devotions for the faithful departed, or you go and visit, no, in the cemetery for your loved ones.
Maliban sa taimtim na pagbibigay galang sa mga namayapa, ang paggunita ng Undas ay isang selebrasyon ng buhay para sa mga nakakaalala sa mga taong namayapa na at sa makabilang buhay.
Kaya for me, the best way really is prayer. Praying for the faithful departed, praying for our families, praying also with the saints who are in heaven. So we are celebrating the communion of saints. And we are all under the fatherhood of God. We all belong to the family of God.
Para sa PNA Headlines, ako si Bench Bondoc.
Bago ang paggunita ng Undas, inaabangan ng maraming Pilipino ang selebrasyon ng Halloween.
Paano nga ba naging bahagi ang Halloween ng tradisyong Pilipino? Sabay nating alamin sa aking report. Tuwing ika-31 ng Oktubre, nakikiisa ang Pilipinas sa pagdiriwang ng Halloween. Ang Halloween ay isang tradisyong ginaganap bilang paghahanda sa All Saints Day at All Souls Day o Undas. Hati ang mga eksperto sa pinagmula ng Halloween. Pinaniniwalaang may kaugnayan nito sa mga paganong tradisyon, partikular ang Samhain o pista ng pagtatapos ng anihan. May mga nagsasabi ring Kristiyanong pista ang Halloween kung saan naglalamay o vigil ang mga deboto sa gabi bago ang All Saints Day.
So, connected siya sa hallow. Hallow in the sense of saint, no? Kasi yung hallow is an old name for holy. No? So, hallow and holy. Kaya lang nga, nag-evolve na siya, and when it went to the secular culture, mas in-emphasize yung death, darkness, yung horror. No?
May sariling tradisyon ang mga Pilipino sa gabi bago ang undas na tinatawag namang pangangaluluwa. Dito may mga taong nagbabahay-bahay at umaawit habang nagkukunwaring mga ligaw na kaluluwa. Bilang kapalit, binabahaginan sila ng kakanin bilang pabaon sa mundo ng mga espiritu. Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, pinaniniwalaan na bago ang undas ay bumabalik ang mga taong namayapa na sa mundo ng mga buhay para magparamdam. Para paamuin ang mga kaluluwang ito, inaalayan sila ng kakanin at mga pagkaing gawa sa kamote o ube. Ito anya ay patunay ng paniniwala ng mga Pilipino sa kabilang buhay. Sinasabing ang undas ay halaw sa kaugalian sa Mexico na El Dia de los Muertos na natutunan natin noong panahon ng mga Kastila. Sa araw na ito, nagpipista ang mga Mexicano, nagpapatugtog ng masasayang awitin at nagbabahaginan ng pagkain habang inaalala ang kanilang mga yumao. Natutunan din at kinopya ng mga Pilipino ang magarbong konsepto ng Halloween mula sa mga Amerikano. Kalaunan ay nahaluan na ng sari-saring impluwensya ang dati mataimtim na pista para sa mga namatay. Kumpara sa undas na isang taimtim na tradisyon, ipinagdiriwang ng mga Pilipino ang Halloween ng maingay at buong pagsasaya. Nagpa-party ang karamihan sa gabi ng Oktubre 31 habang nakabihis na parang mga multo, aswang, manananggal, mangkukulam at iba pang mga engkanto. Isa pang aktibidad na ginagawa naman ng mga bata tuwing Halloween ang trick or treating o pamimigay ng candy sa mga bata. Nariyan din ang pagbabahagi ng mga kwentong kababalaghan, panunood ng mga palabas na horror o katatakutan at pagbibiro o pakikipagtakutan.
Dahil sa impluwensyang Kristiyano, nagpapayo ang Simbahang Katolika na iwasan ang pagsusuot ng costume na may kinalaman sa mga pagano, halimaw o mga demonyo.
Yeah, we can always celebrate Halloween in the sense of celebrating the saints, the holy. That is why in many parishes right now, they are having the parade of saints instead of all these masks and horrifying images. We are really more into celebrating the holiness of the saints.
Isang masayang pagdiriwang ang Halloween pero nakaugat pa rin ito sa pag-alaala sa mga namayapa nating mahal sa buhay at pakikiisa sa buhay kasama ng mga narito pa sa lupa. Para sa PNA Headlines, ako si Marita Muahe. Tuwing panahon ng undas, dagsa ang mga mamimili sa mga bilihan ng bulaklak tulad sa Dangwa sa Maynila para ialay sa mga puntod ng namayapang mahal sa buhay. Pero bakit nga ba nag-aalay ng mga bulaklak sa mga namatay? Alamin natin yan sa ulat ni Stephanie Sevillano.
Kasabay ng unti-unting pagbangon at pagbubukas ng ekonomiya ng bansa mula sa pandemya, unti-unti na ring naibabalik ang sigla sa tradisyon ng mga Pilipino. Kabilang narito ang pag-aalay ng mga bulaklak sa mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas. Para sa mga negosyante, magandang panahon ito para maipakita ang kalidad ng kani-kanilang produkto. Gaya na lang ng 21 anyos sa flower arranger sa Dangwa na si Lloyd.
Wala po, ma'am, kasi napamahal na rin po sa akin itong trabaho na to, ma'am. May naitutulong po sa amin, nagkakaroon din po ng talent sa mga pagdidesign po, sa mga kasal, ganun po. Sa mga pagsiset up po sa mga cemetery, sa mga St. Peter po.
Kwento naman ni Evelyn na lampas isang dekada na sa naturang larangan, mahalaga ang sapat na kakayahan para tuloy-tuloy ang serbisyo sa mga kababayan sa ganitong panahon.
No, pagka nagtatrabaho ka sa isang flower shop, kailangan marunong ka. Kasi pagka yung isa nawala na tindera, tapos isa magtitinda, tapos pagka umabsent naman yung taga-arrange, kailangan marunong ka rin mag-arrange.
Ngunit higit sa talento sa negosyo, naniniwala ang dalawa na mas malalim pa ang simbolo ng mga bulaklak sa mga pamilyang Pilipino na nagsasama-sama tuwing undas. Pero ang ganitong pagbibigay kahulugan sa mga bulaklak, hindi lang eksklusibo sa Pilipinas. Ayon sa pag-aaral ng Rutgers University noong 2005, hindi material reward ang kadalasang nakukuha sa mga bulaklak, kundi ang kakaibang epekto nito sa emosyon ng tao.
Ekspresyon kasi anila ito ng nararamdaman ng nagreregalo at mahalagang bahagi na ng tradisyon na nag-ugat pa sa sinaunang sibilisasyon ng Greece, Rome, Egypt at China. Sa katunayan, ginagawa rin itong alay sa mga sinaunang Diyos na kinikilala ng ilang pamayanan noon. Ang grupo naman ng American archaeologist na si Ralph Solecki na diskubre noong 1950s ang umano'y kauna-unahang ebidensya ng pag-aalay ng bulaklak sa patay. Namataan nila ang sediment samples ng posibleng inalay na bulaklak sa Iraq Shanidar Cave kung saan nakalibing ang 10 Neanderthals na nabuhay 200,000 taon na ang nakalilipas. Sa kabila nito, nananatili pa ring malinaw sa maraming bansa ang malalim na simbolo ng iba't ibang uri ng bulaklak. Habang para sa mga Pinoy, nakaangkla na ang kahulugan nito sa tradisyon, relihiyon at pamilya.
Nakagisnan na po bilang tradisyon ng isang bilang Katoliko. Parang nakaugalian na na kahit na magbigay ng bulaklak bilang pag-alala, respeto. Pumupunta kami doon sa puntod ng pamilya namin at nag-aalay din ng bulaklak. Karamihan niya puting bulaklak.
Para maging masaya. Hindi na lang po yung kahit patay na sila, kami bilang dumadalaw sa mga puntod, ang sagisag ng bulaklak na ito ay siya yung sagisag din ng aming pagmamahal sa mga mahal namin sa buhay.
Sa huli, naniniwala ang ilan na hindi nasusukat sa presyo nito ang kabuluhan ng regalong bulaklak, kundi sa tunay na kahulugan nito sa bawat pamilyang umaalala sa kani-kanilang mahal sa buhay. Para sa PNA Headlines, ako si Stephanie Sevillano.
Naway sa paggunita natin ng undas ay taimtim tayong mag-alay ng panalangin para sa kaluluwa ng ating mga mahal na sumakabilang buhay na. Para na rin ito sa ikapagpapatawad ng kanilang mga kasalanan tungo sa buhay na walang hanggan. Mula dito sa PNA Headlines, mapayapang pagdiriwang ng Undas 2023.